Kawalan daw ng disiplina ang isa sa mga itinuturong sanhi ng matinding problema sa trapiko sa EDSA. Ang ilan sa mga pasaway na motorista, nahuli cam sa pagtutok na ito ni Raffy Tima.
Makikita sa drone video na ito kung gaano kabigat ang araw-araw na kalbaryo ng mga motorista na dumadaan sa southbound lane ng EDSA lalo na tuwing umaga. Ang isa sa mga nakikitang dahilan ng PNP-HPG, ang bahaging ito ng EDSA pag-akyat ng Ortigas Flyover. Dito kasi naghihiwalay sa tatlong kalsada ang EDSA, ang dalawang linya pakaliwa patungo sa Ortigas Avenue, ang tatlong linya padiretso ng Shaw at ang dalawang linya patungo sa ilalim ng flyover. Dito may pinakamaraming kaso ng swerving o ang pilit na paglipat ng linya. Masdan ang kotseng ito mula sa outer lane, pilit nitong lumiko pakaliwa dahil kakaliwa siya ng Ortigas Flyover. Ang resulta, pagbagal ng mga sasakyan sa kanyang likuran. Ang paulit-ulit na ganitong eksena ang nagpapabagal umano sa trapiko sa bahaging ito ng EDSA.
Dapat meron kang transition na hindi abrupt. Dapat yon banayad yon. Hindi yung pagdating doon sa dulo, hindi ka dahil may bara. So, ipipilit mo nga isaksak dito sa kaliwa yung sasakyan.
Sa kalapit namang Connecticut Street, ang pilit na pagliko ng mga sasakyan papasok ng EDSA ang nagreresulta sa mabagal na daloy ng trapiko. Masdan ng mga sasakyang kumakanan, sakop na nila ang dalawang linya, bagay na nagiging dahilan kaya bahagyang tumitigil ang mga sasakyan sa EDSA. Kung titingnan, parang maliit lang naman itong insidente. Pero para sa isang multi-lane superhighway na tulad ng EDSA, napakalaki ng epekto nito.
Kahit kadano kadami yan, tumatakbo yan. Pero kung halimbawa, nag-slow down, bakit nag-slow down? So yun ang aalisin mo yun.
Ibang usapan pa raw ang biglaang pagkipot ng kalsada tulad ng Santolan Flyover. Sa aerial video ito, makikita ang pagsisiksikan ng mga sasakyan mula sa limang linya ng EDSA paakyat ng 3-lane flyover.
Dapat maalam yung mga motorista regarding zipper. No? Yung zipper tinatawag one after the other. Kasi dito talagang unahan yan eh. Gustong mauna itong isa, di gigit-gitin niya kahit na hindi na pwede.
May ilang adjustment ng ginawa ang HPG. Sinarado nila ang U-turn slot bago magpitwason sa EDSA southbound. Naglagay din sila ng cone sa kantong ito bago umakyat ng Ortigas Flyover para hindi makasingit ang lumilikong sasakyan. Pero sa videong ito, makikitang meron pa ring pasaway. Naniniwala ang mga traffic management experts oras na bumalik ang disiplina sa kalsada, lalong-lalo na dito sa EDSA. Halos kalahati ng problema sa trapiko ay mariresolba. Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.